Ano pare? Oh? Damot mo na pre.
Ano kasi, ang damot mo kasi, Isang alak lang eh.
Ha?
Pre, ano ginagawa niyo, pre?
Ito pre, ang damot kasi nito eh.
Bakit?
Mangutang na kami ng alak, ayaw magpautang eh.
Isa lang naman eh.
Teka!
Tirahin kita dyan eh. Kung may pera lang kami, di kami para mangutang. Kung nagpautang to, hindi na to nabanatan ng ganyan.
Pare, tignan niyo nga yung katawan niya sa katawan niyo. Magbanat din kayo ng buto tulad ng ginagawa niya, pare. Oh, ano ba kayo? Para di naman tayo magkakababata niyan.
Pre, tagal naman inutusan mo.
Tara pre.
Oo nga, pre. Kanina pa nga yun eh.
Wala na tayo, oh.
Kaya nga eh. Minsan lang tayo magharap-harap eh.
Eh pre, sila pre, nagiinom oh. Tara.
Oo nga no. Lapitan natin.
Tara.
Siguro pare, pabalik na yun.
Okay.
Hintayin na lang natin.
Eh pre,
Uy.
Paring Baldog.
kanina pa kayo nagiinom?
Oo, eh, nakaisa pa lang.
Pre, pasensya ka na nung nakaraan pre ah.
Dalawa lang kayo?
Sa sobrang init ng ulo namin kay paring Christian eh, pati ko nadamay ka namin, nasigawan ka pa namin.
Wala yun, pare. Eh, pare, walang problema sa akin yun. Tsaka tayo-tayo lang naman yung magkakasama palagi. Eh, dapat bigayan na lang tayo siguro.
Sige pre, pasensya na talaga.
Oo, walang problema yan.
Baka pwede na kami maayon sa inyo.
Inom kayo?
Oo pre.
Eh, sige, upo kayo. Eh, nagpabili pa naman kami.
Tagal pa eh.
Ayun, nagpili.
Ano, inantay lang namin.
Matagal pa yung inutusan eh.
Sige pre, ito na kami ah.
Sige, pre. Oo, pre, upo kayo.
Kwento muna tayo. Pasensya na talaga pre ha.
Wala yun, okay lang yun. Okay ba? Eh, pare, gusto ko nga palang pakilala sa inyo si paring Kobe ko.
Ay, pre. Taga saan to pre?
Taga dyan lang, sa kabilang kanto. Uy, ayun na pala inutusan natin. O pare, lawag mo nito yan.
Oh, ito yung mayabang na kumpare natin oh.
Dami yan, madami yan.
Pare, anong ginagawa nitong dalawang to dito?
Eh, pare, makikig dyan sa atin. Sa inuman.
Bakit pre, may problema ba pre?
O pare, akala ko ba okay na yung problema nyo?
Sa'yo lang naman kami humingi ng pasensya, hindi naman dito, mayabang na to eh.
Para may gusto ka pang sabihin eh.
Makaduro-duro ka pa, abang problema mo sa amin pre?
Pre, kalma lang. Eh, pare naman, eh sila na nga yung lumalapit dito sa atin eh, para maging maayos, pre. Yung ginawa sa'yo doon sa tindahan nyo, eh, humingi na rin man sila ng dispensa sa akin. Eh, siyempre, ang pag-uusapan na namin kasunod doon, eh, yung nangyari sa'yo.
Dapat para sa akin sila nanghingi ng sorry.
Eh, pare,
Eh ba't kami maghihingi sa'yo ng sorry? Eh kung pinagbigyan mo kami ng nakaraan, di sana dinaloma itong gulo na to.
Eh kung di nga lang dumating si Paring Baldog, hindi ka na namin tinigilan eh. Eh di sana kung nasa ka na ngayon, di ba?
Masyado ka pang matapang eh.
Ano pre, mas maganda dyan, magbati-bati na lang kayo. Kasi pares-pares naman kayo tiga rito eh.
Ayun na nga oh eh. Pares-pares kami taga rito, pinagdadamutan pa kami nito.
alam nyo mga pre, tapusin na natin yung away na to. Tara dito. Alam nyo, nakakahiya man sa bisita ko, pero alam nyo, Magkakaibigan tayo. Kailangan natin ayusin to. Dahil ayoko yung nagkakasalubong tayo. Lahat tayo may sama ng loob. Kung hindi natin napagbigyan yung isa't isa, ganun talaga. Alam niyo, tol, hindi nasusubok yung tunay na kaibigan kung hindi tayo magkakatampuhan. Pero sana magsilbing aral sa inyo na bigayan na lang tayo, pre. Yun lang yung sa akin. Sana maging maayos na yung problema nyo.
Tol, pasensya na ulit sa nakaraan nun.
Sige, okay lang yun.
Okay, tol.
Pasensya ka na rin sa ginawa namin sa'yo.
Wala na yun, tol.
Nakalimutan na natin yung nakaraan, pre.
Tayo magsaya na lang, pare.
O, tara, balik na lang tayo sa inuman.
Ano pang ginagawa natin? Tara na, pare.
Tara.
Inom na lang tayo.
Ayos.
Tara.
Ang sarap pagmasdan na nagkakaayos at masaya ang lahat. Iwasan nating palakihin ang away ng ating mga kaibigan. Sa halip ay ito ay ating pag-ayusin dahil dito masusukat ang ating samahan. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless.